Bibigyan po natin kayo bilang pasasalamat po. So, meron po tayong magandang kwento po ngayong araw na ito. Dito makikita nyo na talagang si Kabanong po ang nagboboses sa iba't ibang karakter sa ating kwento. So, sana
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, ating i-review ang isang channel ng ating iniidulong vloggers na isang dubbers, na nag-upload ng mga horror story, ang channel na mga horror story ni Kabanong, na sa totoong pangalan na si Manuel Noel Urbano, at sa totoo lang mga ka-idol, isa itong channel na ito sa hinahangaan ko. Dahil sa kakaibang estilo ng kanyang mga boses, na lumalabas ng kanyang bibig, babae man, o bata, lalaki, o matanda. At ating silipin ang kanyang channel kung magkano na ba ang kanyang estimated revenue ngayong unang linggo ng January 2025, dahil dito sa isang website na ang Social Blade. Disclaimer lang mga ka-idol. Itong ating ginagawang pagre-review ng mga YouTube channel ng ating mga iniidulong mga vloggers, para ma-inspire pa ang mga maliliit na mga vloggers katulad ko. Horror Story ni Kabanong, nag-umpisa itong mag-vlog noong July 29, 2022, channel type People, Country Philippines, at may video views itong umaabot ng 70,874,682, at dito naman sa kanyang subscribers, mayroon itong 424,000, at ang kanyang upload video naman, umaabot ito ng 288. At dito sa kanyang total grade, B, at ang kanyang Social Blade rank naman, 108,449, at sa kanyang subscribers rank naman, umaabot ito ng 1,920, at sa kanyang video views rank naman tayo, pang 255,804, at sa country rank naman, pang 651, at sa people rank naman, pang 1,510. At dito sa kanyang the last 30 days na subscribers, mayroon itong 22,000, at bumababa ito ng 17.9%. At dito naman sa kanyang the last 30 days na total video views, may nakuha itong 4.942 million, at bumababa ito ng 8.1%.
At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa December 21, at sa January 3 ngayong 2025, sa daily average sa lowest may nakuha itong $41 US, kung ating ipalit sa peso. Sa $28 US tayo magbase, $41 US times 2, umaabot ito ng 2,378 pesos, at dito naman sa kanyang highest daily average tayo, may nakuha itong $659 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 38,222 pesos. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakuha itong $288 US, kung ating ipalit sa peso. Mayroon itong 610,704 pesos, at dito naman sa kanyang highest weekly average may nakuha itong $4,600 US, kung ating ipalit sa peso. Mayroon itong 266,800 pesos, ang laki na pala ng kinikita ni Kabanong mga idol, lalo na kung hindi tayo mag-skip ng mga ads mas malaki pa ang kikitain ng mga vloggers. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong $1,200 US, kung ating ipalit sa peso, mayroon itong 69,600 pesos, at dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong $910,800 US, kung ating ipalit sa peso. May 1,148,400 pesos, wow ang laki na nito. Congratulations po Kabanong, sana po nagustuhan po ninyo ang ating pagre-review ng mga YouTube channel ng ating mga idulong mga vloggers. At hanggang dito na lang tayo mga ka-idol, at sa susunod pa nating mga video, maraming salamat po sa inyong lahat, Happy New Year po sa inyong lahat.
Hindi lang basta mayaman, kundi marunong ding makipagkapwa-tao ang mag-asawang Minda at Patio.